At yun na nga guys, good evening. At yun, nandito tayo sa may Pioneer Heights. Ayan. Ito nyo naman, ang ganda dito sa area na to. Makitid lang talaga siya. Ayan. Ayan, ang taas ng building, di ba? Makitid lang talaga yung area, pero maganda naman yung Pioneer Heights. Ah, siguro naka pangatlong booking ko to, puro ano, puro cashless guys. Eh, alangan naman tanggihan natin yun. Eh, isa naman wala tayong booking, nakatenga, di dun tayo sa cashless, at least merong booking, di ba? Nakakatatlo na tayo at nag-aantay tayo ng pang-apat na booking at medyo bumabalik-balik na yung pagiging uh, vlog-vlogger natin, vlogag, <laughs> and uh, may bago akong mga features dito sa pagbibideo ko, yung, yung mga dinadaanan, sinasama ko na yan. At sira kasi yung back camera ko, kaya ang ginagamit ko yung fish eye na, na camera. At yun nga guys, uh, wala naman tayong pamalit kaagad ng cellphone para makakuha ng magandang video. O kaya wala naman tayong pambili ng mga <laughs> ano ba yun, D J I ba tawag doon? Yung mga ha, first class na pang-vlog. Kaya eh, kung ano yung meron, kagaya nito, yung, ito yung sa lesson learned natin, uh, magtiis kung wala, wag naman, ay wag magdamot pag meron, no, di ba? Kung wala pa, eh, titiis-tiis lang. Kung meron naman, di why not bili, di ba? Pero nakalagay dyan, wag magdamot pag meron. Siguro, at uh, sinasabi dyan yung Pag meron ka, syempre, di ba, pag, mag, pag wala ka, tiis. Diba? Pero nandun pa rin yung nakakahiram-hiram tayo sa mga kaibigan, relatives na nag na nakakaunawa sa atin, sa mga kumpare, di ba, kakilala na nagpapahiram sa atin ng unang-una, syempre, di ba, financial. Pero sa totoo lang, kaya ka pinapahiram kasi may tiwala sa yung nagpahiram. Kaya yun ang wag mo sisirain. Di ba rin naman sira ka sa pera, wag lang doon sa tiwala. Kasi pera, nandyan lang yung kinikita yan eh. Di ba rin nang minsan kapos ka, pero yung tiwala, yun ang wag mo sisirain. Kaya kanila pinapahiram, tandaan mo, hindi dahil dun sa pera. Pinapahiram kanila ng pera dahil may tiwala sa'yo, may tiwala sila sa'yo. Okay guys, uh, abang muna ako doon sa labas ng pang-apat na booking at uh, medyo mainit pala rito pag ano ka yung ito, kulob eh, pag pader na kaagad eh. Kaya yun, hanggang sa muli, adios, uh, maya-maya ulit tayo. Uh, videohan ko yung palabas kasi mukhang maganda eh. Tingnan mo. Okay, adios, maya-maya na lang. Chip, thank you. Yun na nga guys, good evening. At dun sa may, ba ako nakatambay kanina? Sa may, yun, sa Pioneer Heights, uh, may pinasukan ako ng booking. At uh, dito ko siya dinala sa may S M Supermarket. Ngayon, ang fare niya is nasa, I think, nasa fifties lang, ganun, fifties. Tapos, nag-add siya ng tip. Pero cashless yun. Ngayon, nung bumaba na si ma'am, sabi ko, ma'am, bayad na po kayo, kaya wala na po akong, ano, uh, wala na akong babayaran, ay, wala na kayong babayaran kasi naka-cashless na nga kayo. Pero binigyan niyo pa rin ako ng one hundred. <laughs> Ang bait naman nun ni ma'am. Bali, halos parang, ang lapit lang, oh, seven minutes lang, pero ang pumasok sa aking pera, kasama niya yung cashless, tsaka yung tip niya na twenty-five pesos, tapos nag-tip pa ulit siya ng one hundred pesos. Galing naman, siguro natuwa lang siya sa akin, tsaka doon sa tugtog kong techno. <laughs> Ang kulit eh. Okay guys, at yun, uh, hanap ulit tayo ng panlimang booking, pang-apat na booking yung si ma'am eh. O yan, kita mo, unexpected yung mga mangyayari, di ba? Hindi mo inaasahan na, ano, na Na may mga ganun palang customer or pasahero or tawag ng ibang rider eh C S, di ba? Customer service. Di mo sukat akalain na may mga magtitip pala ng mga ganun. Tutuwa lang ako. Yun. Ito ako ngayon sa may ano eh. EDSA Shangri-La, yan. EDSA Shangri-La. Tapos, yan, ang tapat naman niya, itong Commerce. Yung Bank of Commerce. Yan. Dito ako yan. Alam ko, San Miguel Beer Corporation yan. Eh, ayan, San Miguel Beer Corporation yan. Kaya yun guys, eh, tuwa lang ako doon sa tip ni ma'am, si Ma'am Honey. Honey ang pangalan niya. Kaya yun, thank you Ma'am Honey and God bless po, malaking bagay po yung binigay niyong tip. Bali, naka one hundred twenty-five yung tip ko. Ang galing, ganun-ganun lang. seven minutes lang. Samantalang yung iba, hindi ah, yung ibang fare, ah, yung one hundred twenty-five na yun, kailangan mo muna bumiyahe ng mga twenty-five minutes. Diba? Yun, may pumasok na naman. Pa Mapua. Ay, Mako, Macopa Street. Sa may Pasay, layo na eh. Alas nuwebe, alas diyes na eh. Pas muna ako dyan. Yan. Pas muna tayo dyan. Abang tayo ng mga pa-Q C, yung mga malalapit lang. Diba? Pasensya na doon sa nag-book nun, marami naman tayong riders dyan. And hindi naman ako sa namimili. Ayoko na lang mapalayo. Kasi gusto ko na lang mga kunin yung gura-gurami. Pero ang perna, nakita mo, di ba? Sa one hundred fifty, di ba? Mula rito sa may S M Wakwak, sa S M yan. Dito, dadalhin mo lang siya dun sa may Macopa Street, mula Pasay, one hundred fifty. Okay guys, maya maya ulit. Ito, may pumasok naman. Uh, Mandaluyong. Puro cashless talaga ngayon, no? Lourdes. Okay guys, kunin ko muna to. Adios. Yan guys, na nakapaghatid tayo dito sa Daang Hari. Dito sa may Samat, Samat Street, dito sa may, di ba, pagliko mo dito, yung sa may Shaw Boulevard, sa may Samat, sa may Kings Road, <laughs> yun yung Daang Hari. Kasi di ba, Kings Road. Ngayon, nandito ako seventy-seven Calbayog, yan. Uh, hanap tayo ng booking papunta dun sa susunod nating pang-apat na pasahero. Kaya dito muna tayo maghagilap ng booking. Okay? Ay. Dito tayo muna sa Calbayog. At para total palalim na ng palalim ang gabi. Uh, alas diyes onse na. Ayan, medyo gapangan na to. Ibig sabihin ng gapangan, yung pag matumal na doon sa isang area, uh, lipat ka naman sa ibang area na alam mong buhay pa or yung matao pa. Yan, ng mga call centers, yan, yung mga area na yun. Or yung may mga kainan dito, di ba? Yung mga ganun lang. Para, paano tayo? Makakuha tayo ng pase, pasahero, okay? Okay guys, at uh, update ko kayo mamaya kung saan ako makaka, makakapunta or yung sa susunod kong booking. Pero ngayon, nandito tayo sa Mandaluyong. Yan. Manda. Calbayog. Tayo sa may Doctor Fernandez. Ayan. Marami-rami na rito eh. Lapit na tayo sa F. Martinez ba yun? Ayan. Okay guys, update ko kayo mamaya hanggang sa susunod. Adios! Yan guys, good evening. At dito ako ngayon sa, ayan, ha, Habila. Habila. Habila Filinvest Land yan. Dito yan sa may, uh, ayan, Habila Link Road, Taytay Rizal. nineteen twenty. Dito ako sa area na yun. May naihatid ako rito. Grabe, pinaghatid ako sa kanya. Grabe dun pa sa taas, ayun. Dun sa part na yun. Dun sa area na yun. Basta dun, paakyat. Grabe.
Ang ano, layo. Akala ko Antipolo, yung pala. Siguro boundary to ng Antipolo, Taytay. Ayan. Wala nang katao-tao. Kaya dito na lang ako pumesto sa gitna ng kalsada para maliwanag. <clears throat> Tignan niyo yung dadaanan ko mamaya. Ewan ko lang kung ma- yung minimize ko yung ano ko, yung Waze para try kong mag-video habang nag uh, nakatingin sa Waze. Okay guys, sige, mamaya na lang. Just, it's almost, ay, eksakto twelve ten na pala. Uwi na ako. Sige, just. At yun na nga guys, dito sa part na to, naisipan kong tumawag sa bahay at napag-alaman kong mga gising pa pala sila doon. Siyempre si Mama Mon at siyempre ang magaling magpuyat na si Horos. Kaya yun, pumunta muna ako ng seven eleven para kumuha or bumili ng siyempre makukutkot bago man lang matulog. At least, siyempre, di bali ng maliit ang kita, basta may pasalubong ka, di ba? Okay na yun. Tignan mo talaga to, naguguluhan pa ako sa part na to kung ano yung pipiliin ko sa dami. Pero mas napagdesisyonan ko na lang na mamili na lang ng isang flavor. At yun yung may dilaw na kulay sa ibabaw. Bola-bola yata yun, di ba? Kaya yun. At hindi na nga ako namili ng magkakaibang flavor para hindi na kami mag-away-away tatlo. Kasi pag the more na mas maraming flavor, sigurado pagtatalon-talunan nyo ba yun? Kaya para hindi kayo mamroblema, kung may bibilin kayo, isang flavor lang, di ba? At least pare-pareho kayo <laughs> na merong ano, iisang flavor na siopaw, di ba? Ayun. At nahihirapan nga ako magbukas dyan nung ano, yung parang papel ng siopaw kasi nga dry yung kamay ko eh. Eh, yan, kaya kumuha ako ng tubig doon sa estante sa loob ng ano, steamer para mabuksan ko yung plastic. Hassle yun sa mga ano, nagda-dry talaga yung balat sa palad. Yan nga. At tignan natin kung kayang bitbitin nito yung tatlo kasama yung cellphone. Ang galing eh, nagbibideo-video pa talaga eh. Ah, kaya naman pala. Ayun, punta na nga tayo sa counter para mabayaran at malalim na rin talaga ang gabi. Hindi na pala gabi, umaga na pala. Ayun. Ito nga po, pwede ba libre na lang to lahat? Ako, sinuswerte.
Thank you, te. At sa part na to, grabe. Nagkamali pa ako sa pagbukas ng pinto at pagbukas ko ng pinto, ayun. May nakita akong tiki, buchichi, ayun o. Takbo! Uh, so, ayun na siya pa oh. Ay, ano yun? Siopaw.
Siopaw.
Hello. Ang kulit oh. High resolution yun, no? Hmm. Tulog na, alauna na. Kakain na pa.